Shalom! Ang Occidental Mindoro ang pangunahing pinagkukunan ng ibang rehiyon sa bansa ng maganda at quality na bigas bilang suporta at commitment ng lalawigan sa mga programa ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na Benteng Bigas Meron Na. Kung kaya't naitanong ng Mindoreños kung ang Occidental Mindoro ang isa sa itinuturing na rice granary at sobra-sobra ang inaaning bigas, bakit ang implementasyon ng programang Benteng Bigas Meron Na ay tila pasulpot-sulpot lang dito sa lalawigan? Tunghayan po natin ang panayam kay N F A San Jose Branch Manager Elimar Regindin tungkol dito. Ako po, Mararo at your service, at ito ang ating special report.
Actually, dito sa Occidental Mindoro ay nag-launch na rin tayo kumakailan ng San Jose, meron na noon.
Mm. Mm.
At sa kasalukuyan ay sa Mamburao area ay patuloy po yung programang ito.
Mm, mm.
Uh, sa pakikipanayan po namin sa Provincial Agriculturist ng Mamburao ay dapat daw weekly sa Mamburao ang pag-implement nito.
Mm.
Ito ay ginagawa ng provincial government through the different cooperatives, Associ- uh, Farmers Association na tiga roon po.
Mm. Mm.
Unang-una yung P twenty-nine, uh, ibig sabihin yan, twenty-nine pesos po yung presyo na binibili nila doon dahil ang bigas na to ay aged three months and above na.
Mm.
So twenty-nine pesos, kalahati po niyan ay sagot ng bumiling co- cooperative oh, at yung kalahati ay sagot po ng national government.
Oo, oo. Co-op, oo.
So ibebenta nila ito ng twenty pesos, subsidized po yung nine pesos na paghatian ng cooperative at ng national government. So bibilhin nila sa amin ng twenty-four fifty sa F T I, through F T I yan, at ibebenta nila to ng twenty pesos.
Ayan, oo. Mm. Mm. Liwanagin natin ito lalo't lalo na yung basta na napupunta dun sa mga tindahan o sa mga benteng bigas meron na bibili sila. Liwanagin natin papaano ang proseso kasi, "Uy, mura dito ang bigas," pero hindi nila alam yung mga behind the scene.
Opo, ah, <laughs> ang, ang benteng bigas meron na ay unang-una yung concerned local government unit ay nakikipag-coordinate po sa F T I, Food Terminal Incorporated, na subsidiary ng Department of Agriculture or Bureau ng Ag- Department of Agriculture.
Ano po? Uh, pwedeng pakikwento? Oo. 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 Mm. Mm, mm. Mm.
So makikipag-coordinate sila ron at magbibigay sila ng intention to participate in the program. So ang mangyayari nito, pagka ang bibilhin nila ay zero to, to two months na bigas, ito ay thirty-three pesos per kilogram po ito, ah, hindi po per bag.
Mm. Eh, oh. <laughs> Pag per bag, oo.
So thirty-three pesos per kilogram. At ang kalahati nito, thirteen pesos, thirteen.
thirty-two, oo.
Yung thirteen pesos ay paghahatian po ng, ng L G U at ng national government. Now, pagka may sponsor ang L G U tulad ng mga cooperative, sila po ang Popondo nito.
Mm.
Yung six fifty, popondahan po ng local government units na lang. Bahala na sila kung sa-, saan po sila kukuha ng kanilang pangpondo.
Mm, mm.
At yung six fifty ay sa national government naman.
Sa national government, oo.
Ito yung mga bigas na less than two months old.
Mm.
So thirty-three pesos to.
Hmm.
Ibebenta nila sa mga less fortunate individual, yung pong mga four P's, mga P W D, senior citizens, uh, sila po yung beneficiaries nito.
Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
Yun po yung P twenty na thirty-three pesos. Yung isa naman po yung nabanggit ko kanina, three months and above, twenty-nine pesos po ito per kilogram.
Mm. Oo.
So bibilhin nila sa amin ng twenty-nine pesos through F T I pa rin yan, Food Terminal Incorporated.
Bibilhin naman. Oo.
Isa-subsidize ng L G U yung four pesos and fifty centavos at four pesos and fifty centavos din naman yung national government.
Yung kala oo.
Hindi po to N F A, hindi po D A, kung hindi national government eto.
Nasa oo.
Through the P B B M, so Benteng Bigas, meron na. Galit sila sa N F A dahil bakit kami wala?
Ah.
Pa-, hindi po N F A ang nagbebenta.
Oo, yun, eh. <chuckles>
Wala na po sa mandato ng N F A ang magbenta ng bigas sa merkado.
Oo.
Ah, sana po maibalik to tulad na nabanggit namin kanina na pag-usapan namin ni Sir Marraro, yung pong House Bill number one, pagka na-aprobahan to, babalik yung pong, ah, mandato ng N F A na pwede na magbenta ulit sa merkado.
Hmm, kanina, oo, oo. 'Pag 'di naipasa, mm. Pwede nang benta, oo, oo. Yun ang inaabangan natin ano, ng marami halos lahat talaga inaabangan niyo.
Yes, sir. Oh.
So ganun po ang proseso 'no, kaya yung iba minsan ma maririnig niyo yung mga member ng cooperative sasabihin, "Naku lugi kami." Ano, 'di ba ganun, eh.
Bag, opo.
But that's to sacrifice 'no, para Yun, oo.
Ah, sabi nila, paano naman kami? Paano naman ang Occidental Mindoro?
Oo.
Dito pa nanggagaling yung bigas. Bakit sa Cebu meron na dito?
Yes, oo.
Dito wala pa. Ah, meron na, ah, meron na po dito ngayon.
Oh, anong sagot diyan, anong sagot diyan? Ito na, yun na, oo.
Ah, meron na po. Ah, actually, last month nag-launching na kami niyaan at tuloy-tuloy po na meron pong mga ibinebentang benteng bigas po dito sa Occidental Mindoro.
Mm. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon, komprehensibo at makatotohanang pagbabalita. Paki-like, follow and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Marraro, at your service.